Sino itong sikat na aktor na may regular show ang dinededman na lang, B F F, sa isang mall?
Oh. Ay, gano'n?
Yup, ako actually nung pina, pinarating to sa akin ng at
Dinededma as in walang pumapansin?
ayan, para actually nagulat ako dahil sikat itong si aktor, nasa isang mall kasi itong ating reliable source.
Oh. Oo. Oo.
Ngayon, nung nandun siya, nakita niya pumapasok ang sikat na aktor. So, ay, si sikat na aktor.
Sa mall, sa isang mall, oo.
Yun daw sikat na aktor. Marami daw umi-smile, smile. Yung mga tao umi-smile, smile, smile. Ganun, smile, smile, ganun, ganun.
<laughs> Gano'n talaga mag-smile.
O, ganun.
<laughs> Oo.
Nakikipag-smile naman daw to si aktor sa mga nag-smile sa kanya.
Oo.
Pero ang kinaloka nung ating source, friendship, wala daw min talagang lumapit doon para pagkasikat ka, di ba, sa mga mall, ang dami nagpapa, uy, pa-picture naman, anets ni, sabi niya, sige po, picture, picture, wala daw lumalapit.
Yes. Oo, "Magpa-picture po." Oo, correct.
Parang ito daw sikat na actor, parang nakikiramdam din daw, parang tumitingin sa mga tao kung may lalapit sa kanya. Pero dead ba yung mga tao?
Mm.
Pero nag-smile-smile naman daw sa kanya. Kasi minsan, di ba, kapag kasikat yung mall, social-social ang mga tao yan, parang feeling niya, oo, sa mall, parang di pa, ay, ano, si Pipay, mga ganun, di ba?
Oo. Depende kasi, 'di ba?
Kala ng iba, pagka nagpapapicture sa mga artista, si Pipay, pagka artista ka, nag-aral ka sa isang exclusive school, sikat na school, ay, si Pipay, nag-artista ka!
Mm.
Sabi ng gano'n. Ay, pero ito si sikat na actor, sabi nung, so, yung source natin, ay, kausap ko kagabi.
Ay, kagabi lang ito, so mainit-init pa itong blind item na 'to, ah.
Yes, may, siya yung galing sa isang mall, nakita sa actor, ay, imposible din yung pagkagulo, yung sikat siya.
Oo. Ay!
Friendship, sabi ba naman niya?
Oo, oo.
Hype lang yung kasikatan niya, no?
Not so young, not so old ba ito?
Not so young, not so old.
Not so young, not so old, gano'n?
And not so, I know, baby, what you do. So, si, pero nagulat talaga ako, parang unbelievable na kapag kasikat ka, imposible, ni kahit isa, walang lalapit sa'yo, wala, walang lumapit daw.
<laughs> Oo. Walang makakuha, maka-ano, lalapit. Pero baka naman kasi hindi siya invisible, matagal na siyang nagpahinga.
Ah, invisible siya!
Ay, invisible, oh.
Invisible, di ba may kanta mo? Invisible ako, umiibig sa'yo.
Hindi, hindi invisible, ah, baka naman hindi siya visible, oh, mali, ah.
Visible. Ah, sa'yo, kung ikaw, feeling mo invisible siya kasi, na, hindi, para siyang invisible dahil hindi siya nakikita ng mga umbaw, di ba?
Oo. <laughs> Oo, dahil parang hindi siya nakikita, oo. Oo, correct.
Para, ay, sa Kristo. Sino kaya itong sikat na aktor na di umano'y hindi pinagkaguluhan sa isang mall na pinunta niya?
Oo.
Walang lumapit para magpa-selfie. Pero kung ako nakita ko yung sikat na aktor, di ba, hindi ako reporter, ha? Eh kaya lang common na sa ating mga artista, di ba?
Mm.
Dami na. Pero nagpapapicture pa rin tayo in person. Pero kung nakita ko, ay, sikat na actor! Pa-picture na ko, ordinaryo ako na tao, ha? Eh kaya siyempre, pagka nasa mall na sikat-sikat, social, social, parang siyempre, pinis ka, parang, Yayamanin ako.
Oo. Oh, pero yung isa yung iba 'di ba, parang yung mga iba kahit na hindi masyadong sikat nagpapa-picture nga, eh.
Di ba, mega? Nag-picture kasi remembrance yan eh.
Bihira kasi silang makakita ng artista.
Correct, remembrance din niya. At lahat naman tayo fan eh. Lahat ng tao humahanga sa isang artista, sa politician, o kung saan-saan man. Talaga tayo humahanga. Normal lang naman.
Okey.
Kahit ang mga artista, tagahanga rin yan ng ibang mga tao.
Yes, hula-hulaan na po kung sino 'yang aktor na 'yan na hindi pinansin, ah, sa isang mall, 'di ba?
Ganon. Yep. Yes, I was surprised upon learning it.
Correct, pero ba 'pag nakita mo siya papansinin mo ba siya?
Papansin ko siya, especially na I know him so well.
Ay!
Magkakilala kami at magkakilala rin kayo. Sikat na actor eh.
Ay gano'n? Oh.
I know him so well.
I
Wasn't it good?